Kumakain ba kayo ng baby shark? Kung hindi, sa amin kinakain ito. Ito ang maliliit na shark. O, tingnan nyo, buhay pa yan. Gumagalaw pa yan. Yan. Mamaya, ihihawin na namin to at saka lulutuin. Lalagyan namin ng gata para masarap. Ito na, lulutuin na, luto na. Okay. Titikman na natin ito. Dadalhin muna natin to sa ibang lugar. Tsaka ipipicturan muna natin. Shark. Ganyan lang kalalaki yung slice namin kasi medyo toxic yung ano eh, yung isda na to. Yan, kakainin na natin yan. Kuha muna ako ng kanin. Yan na. Yan na. Wala masyadong tinik to, guys. Parang yung tinik nito sa gitna lang. Yan, titikman na natin kung anong lasa. Kung hindi ka pa nakatikim, please follow and like, share.
Ara di sa
Kasi pag nakita kita, bibigyan kita ng shark.
Tabibing ka pa niya ga.
Yan.
Papa.
Ito lang pala yung ano nyo, yung bukog, yung bones, iisa lang sa gitna. Kaya